Good morning mga ka-idol. Andito tayo ngayon sa P B Team House, no? Tulad ng sinabi natin kahapon, um, pinag-umpisahan pa lang po dito yung C R. Kita nyo. Ayan, kahapon tumulong tayo dyan sa paghukay sa ilalim. Ngayon araw ng Sabado, no? Tulad ng sinabi ko kahapon, dito, dito kami. So ngayon, uh, talagang andito kami at, at tutuloy, patuloy tayo dito sa pagtrabaho. Pero wag po ang lahat. Uh, God bless us all and good morning para makapagpatuloy tayo sa mga video, no? Ayan. Yan mga ka-idol, uh, gawaan natin to ng patungan. Ang ginagawang C R. So kahapon yung pamangkin ko dito at sila Junjun Melvin o yung kasama dito sa pagtrabaho. So yan, na hindi naman gaanong kalaki ito pong C R na ginagawa mga ka-idol para uh, maano lang, para lang po malagyan po ng C R dito sa labas. May magamit kasi pag may bisita, kasi hindi natin maiwasan baka yung iba uh, kailangan ding mag C R tapos walang magamit kasi sabay-sabay, no? So, yan, dito tutuloy namin ngayon. Ayan, so gawa kami ng patungan. At sila Junjun ay doon po sa taas nag uh, mix ng simento.
Yan yung mga kasamahan ni Boss Bitoy, oh. Mga werpa kayo. Yan, oh. Hmm. Hmm. Naghakot ng ano, hollow block. Yan po.
Ano tayo mga
Bitoy Daily Mix Vlog.
Ayan. Good morning, no? Tuloy tayo dito sa ating gagawin na C R mga kaidol para at least matapos na to, na, matapos na rin natin, no? Hindi man ngayong araw, baka
Sunod tuig, humana.
dito eh, next year. Lapit na next year kasi two thousand twenty-five. Hindi ka makuha ng ligtanan niyo, no?
Hmm. Yeah, in case ra na po emergency. Nung maodag agas ba?
Emergency na gid no.
Yan, ako muna yung tagapag-video ni ano, Bitoy Daily Mix Vlog. Kasi hirap mag-vlog pag walang ano.
Pag walang cameraman.
Hmm.
Hmm.
Ngayon ko lang na-realize na ano, naging vlogger na din ako. Ah.
Ano ka na?
Ha? Hollow block. Kuha kag hollow block.
Ano black?
Hmm.
Hmm.
Mag-video ko dali. Mag-video ko dali. Hello po. Ang galing talaga niya ano, ito.
Siyempre, basta Bitoy Bilis na mo tirada.
Boss, boss niyan, si ano naggawa kahapon, si Junjun.
<laughs>
Anong pangalan ng nagawa hapon?
Si Junjun.
Hapon? John John?
Junjun pangalan.
Pit na tayo mag-halublik.
Ayan o. Sobrang mainit.
Kanyang buhay natin kahit mainit yung construction na tinitiis natin yan mga kaidol para sa ating mga ano, mga kabataan, mga anak natin, sa lahat po ng sinusuportahan natin, lalo na po yung magulang ko kasi tanda na po siya at siya na lang po yung mag-isa doon nakatira sa bahay namin doon sa bukid, sa bundok. Hindi naman siya gaanong bundok pero ano lang, medyo malayo din sa ano ba, malayo din sa syudad or sa barangay. No? Kapalo dong? Ito yung hulog mga kaidol. Oh. Sa Tagalog ang tawag nito ay hulog. Sa amin ito, Bisaya, tunton. No? Yung ginagamit natin dito sa mga ano, kantuhan. Yan.
Ito ba yun?
Yan, kunti lang diferensya, isang pulgada lang.
Pulgada na po doon.
<laughs>
<laughs>
Drive to no, sa Indonesia. Yan mga ka-idol, pahinga muna kami mga ka-idol sa sobrang init oh. Ah, John John oh. John John.
Shout out mga idol, oh.
Ano? Pahinga muna kami kasi yung makikita nyo idol oh, baka ma ano tayo dyan. Ma-heat stroke tayo, purya simbako palayo.
Pero init bitaw dire.
Ano?
Approve din taha kainit din eh kung drive
Ayan.
Kaya yung mga durian nilagyan ko ng mainit.
Ito makikita. Sintada namin oh. Kiyat na ng konti.
Pero kung dapat ako naning hangin oh. Namay ko ay gabi na hangin doon. Dito itahe eh.
Super ganda na yung ano, yung Bermuda.
Live ba yun?
Ayan na po.
Nagkakaan comments ko ang live ko ah. Lagi live ta niya. Ay wala lagi kay signal lagi. Bot mo pituyok oy. Signal na.
Katao.
Sobrang init.
I don't wanna be tomorrow.
Bonsai oh. Dako na kay punuan ng bonsai ba?
Pira ang bukan no?
Ah, dito tayo ngayon, magsintada tayo ng hollow block.
<laughs> Si Pata ko.
Eh, nako.
<laughs> Ano ang vlog ba, bro?
Gusto natin dito matapos agad.
<laughs>
Nako, Diyos ko sa inyo mga parak. Kaya subaybay lang kayo ha. Ingat, panood lang kayo dito kasi mga ginagawa pa kami.
Mm.
Ano tayo dyan, maloloka tayo kay kay Paarak. Ibang
Kami na itong quad silo.
ibang estilo ni Paarak ah.
Mm.
<clears throat>
Yan o.
Okay lang yan.
Kunti na lang gagawin, maabo na. Mga pila na lang kapatong, Boss Bitoy?
Limang hollow block na lang.
Mga lima na lang daw kalublak. Ayan po. Mm, bilis trabaho niya, no? Bitoy Daily Mix Vlog, oh.
Ang bilis yung kasama ko dito.
<laughs>
Ganito lang ito parati mga idol.
Paratihin mo na.
Okay ra mag-vlog ka ng mga kapangkanan ni kayo no.
Oh.
Oh, bini mo pindot noon.
Ano ko no?
Yan, matibay itong halo na to kasi standard.
Ay, tuwan.
Tayo mga ano ba? Aalinlangan. Baka lang ino.
Mm.
Kailangan ng bago na dito. Iya, ano, di ko bago ni, kubaw ni.
God.
Eh, hindi tayo kamot. No. Ang tub, tub. Pero isa ra ka isura eh.
Grabing init tayo. Sobrang init.
Mag-live tang duha unya, John.
Hmm. Ikaw rin live.
Hindi pasabog ko.
Ito pasagol.
<laughs> Ayun. Para ano, ang dami mong subscriber na ano.
Sabihin mo sa kanila na i-subscribe yung kaibigan mo.
Hmm.
Sabihin mo sa nanay ni Maverick na kami.
Sa, sa una, ikaw yung nagsabi na ano, subscribe ko.
Hmm.
Ngayon ako naman.
Hmm. Sige, ganun na lang.
Hmm.
Subscribe, subscribe mo pa rin si John John mga ka-idol.
Hmm.
Para dalawang subscribe siguro.
<laughs>
<laughs>
Kaduha mo. Wala na?
Wala na? Wala na?
Kaduha mo ng na.
Ha?
Kaduha ng trabaho.
Show me your hand. I don't want more.
Uy.
Undo naman ko, halo.
<laughs>
Turoy ko diri Pasko kay mukhang manganta ni Sir Paul.
Hmm.
Kantahon ako itong pinakahon akong kanta. Katan ba?
Pasko na naman.
Idol, nag-umpisa na po kami. Ang alauna na. So, ayan po. Ang kagwapuhan natin ay mangunguna po dito sa ating trabaho. <laughs> Ayan. Yung dugtungan, dugtungan pa natin to. Tatlong patong na lang po siguro mga ka-idol. At yan po ang bintana ay awning type, bali dalawa. So ayan, kulang pa ng asintada dito sa loob. Ayan. At ah, malalim po yung tatambakan natin dito. Wala po.
Kunin. Same lang ato, bisbitay. Same lang ato.
Ang sa ang atop.
Yung kuan. Oh. Eh, ang kuan ba? Bintana. Same lang ato.
Oh, pero gamay-gamay siya.
Yung ano natin, floor, uh, floor level natin. Dito siya po naka-drop ng konti yung ating magiging C R. At nilagyan natin ng preparasyon para sa flooring. Para magkapitan silang lahat, mag kumapit sila lahat para matibay po yung flooring natin. Makikita nyo may mga kabilya. So ganun. Nakaano na yan, nakalagay na yan. Para matibay po yung pagkagawa. Ayan.
Ilalaglag. Ugmo na hula ang akong himaya.
Hoy, so na, nalagi na pinaana lagi.
Ang kabo kay ang hollow blocks natin ay masyadong mahina, natuklap.
Come here.
Pero gamit ng aking kamao ay ating aayusin. Pinalabtik. Yung pinalabtik ko.
Ah.
Kita nyo yan? Pinalabtik ni Bitoy. Ang kalman. Uh-huh.
Hilaw ra, hilaw, hilaw.
Kita, dito nyo makikita yung kagalingan. No? Kahit nandito ako sa loob at ang finishing natin ay nasa labas ay dumikit pa rin. Yahoo! Aha, naman itong guide na to.
Videohan ko si Kwan. Bitoy's Daily Mix Vlog. Ayan po. Huling, huling patong na o wala na?
Mirada na. Wala na. Wala nang patong-patong.
Wala na. Ayan po. Bilis lang mo trabaho nila dito.
Lagyan namin ng kabilya yan mga ka-idol.
Uh, ayan po.
Yung kabilya yan, nakagakos.
Nakaikot sa taas. Yan.
Walang putol.
Walang putol yan para mat...
Halo! Unsa man eh? Halo! Unsa man eh?
Oh, unsa ka?
Para kuha pa.
Unsa man ka?
Man eh?
Magandang hapon sa inyo lahat mga idol. Mag-shout out muna tayo no bago tayo umuwi. Ayan. So shout out kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Thank you so much idol sa iyong uh, araw-araw na panonood sa ating video. Ayan, ingat ka palagi dyan sa South Cotabato, Lily Rose Coronado. At uh, shout out na rin natin si Diosdada Ridobanti from Mandaluyong City. Thank you so much Idol Diosdada Ridobanti sa Mandaluyong City. Ingat ka palagi dyan Idol. At Melinda Porras from C D O, shout out sa iyo dyan. Ingat ka palagi Idol. At Angelica Okso from Pasig City. Ayan, thank you so much Idol. At Leomar Hermogino from Malasiqui, Pangasinan. Thank you so much. Ingat ka palagi Idol Leomar. At uh, Yamson. So shout out sa iyo Idol at ingat ka palagi dyan. At Amano family from Calamba City. Ayan. Thank you so much Amano family from Calamba. Ayan. At Iba Iba Board from England, West York. Thank you so much Idol sa iyong panonood at suporta. Ingat ka palagi dyan sa uh, West York, no? At L B uh, Sambroso. Ayan. Ingat ka palagi Idol at uh, dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Thank you so much. Shout out sa iyo at Greece Abinwa. Ayan, thank you so much. At Mariam De La Rosa, shout out from Nueva Ecija. Earth Burimbao, shout out. Yukiyam Mariano Ilimoy, shout out Idol. Thank you so much panonood. At Anania Aran Arancina from Manila. Ayan, shout out Idol at thank you so much panonood. Bing Victor, shout out. At Pia Vlog, shout out Idol Pia Vlog. Flora Nibins, shout out. At Natalie Johnson, shout out. Lolo Binit, at shout out. Marlon Leon, shout out. Margita Noto Vlog, shout out. Thank you so much. Early Arandia at Idol B C Mid, B C Kitchen. Thank you so much Idol sa iyong suporta at kabaitan. Yung John Riyungko, shout out. At Ana Valeriano, Ana Valerio Adriano and Florencio Adriano. Thank you so much sa araw-araw na pag uh, suporta, panonood sa ating video. At kay Don Regis Cabilona. Thank you so much sa Cabilona family sa Malaybalay Bukidnon. Shout out sa inyong tanan diha sa nagtanaw sa ating channel, no, Bitoy Daily Mix Vlog. So yan lang muna ang uh, vlog natin sa araw na ito. Uh, ingat kayong lahat mga ka-idol og sa mga Bisaya, amping mong tanan og God bless us all. Thank you so much and bye bye.